Episode one, Ang Unang Hello, Muli. Lokasyon, Maynila, Pilipinas. University of Saint Andrews, Freshman Orientation Day. Mainit na agad kahit alas nuwebe pa lang ng umaga. Punong-puno ang campus ng mga bagong estudyante, may halakhakan, may lost na lost, at karamihan ay pawis na pawis sa kanilang suot na damit, pilit nagpapanggap na chill kahit kabadong-kabado. Nakatayo si Ethan Reyes malapit sa Arch of the Future, may hawak na schedule sa isang kamay at mapa sa kabila. Nanginginig ang tuhod niya, di niya sigurado kung dahil sa kaba o sa init. Binuklat niya ulit ang mapang malabo, pinipilit intindihin kung nasaan ang main building. "Baligtad yang mapa mo," sigaw mula sa isang babae. Napalingon siya. Nakita ang isang babae pumukaw sa kanyang alaala. Maikli ang buhok, may canvas tote bag sa balikat, at mukhang sanay na sanay sa paligid. May aura siyang parang hindi mo basta-basta malalapitan, pero hindi rin siya mukhang suplada. Familiar, sobra. "Ah," sabi ni Ethan, hiyang-hiya, binaliktad ang mapa. "Mukhang lost agad ako. Main building yan, di ba? Sama ka. Papunta na rin ako doon kanina." Naglakad sila sa tabi ng isa't isa. Tahimik, pero hindi awkward tignan. Parang may rhythm kahit di pa sila lubos na magkakilala. Tapos, bigla napahinto si Ethan. "Nag-aral ka ba sa Saint Thomas Middle School?" Napalingon si Mia. "Oo. Bakit?" "Grade eight. Sa may hallway, malapit sa may hagdan. Nadapa ka nun, nahulog lahat ng books mo. Tapos tinulungan kita." Natahimik si Mia. Dahan-dahang bumalik ang memorya. "Ikaw yun?" tanong niya, kunot noo pero nakangiti. "Nag-thank you lang yata ako tapos tumakbo na ako. Ewan." Bigkas ni Mia. "Oo, literal na thank you tapos alis. Akala ko invisible ako nun." Napangiti ng lihim si Mia. "Grabe. Ang tagal na nun. Di ko inakalang magka-cross ulit landas natin. Ang liit talaga ng mundo no," sagot ni Ethan. "Or baka matagal lang talagang paikot-ikot yung tadhana," balik ni Mia. Ngumiti si Ethan. "Ikaw si Mia, di ba?" Banggit ni Ethan. "At ikaw si Ethan." Namula bigla si Ethan. Nagkamay sila. Mas matagal kaysa kailangan. Nagpatuloy ang lakad papuntang main building. Sa gitna ng init, ingay ng Maynila, at pressure ng kolehiyo, sandaling natahimik ang mundo. At doon nagsimula ang isang simpleng hello, muli.
I saw her walking by.